Mula po sa District Multimedia ng Distrito ng Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, kami po ay bumabati sa ating tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo, ng Happy Birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
From us ministers and evangelical workers entrusted to officiate English worship services in the District of Cagayan de Oro, Misamis Oriental, we greet our beloved brother Angelo Eraño V. Manalo a very happy birthday. Happy birthday po! We love you po!
Mula po sa mga ministro, mga manggagawa, mga may tungkulin, at mga kapatid sa Mindanao Region, kami po ay buong pusong bumabati sa aming minamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo ng